Nagsisimula ang pelikula nang makita natin ang isang bulag na babae, na nagngangalang Sara na nakikipag-usap sa isang hindi nakikitang presensya. Matagal nang ginugulo ng presensya si Sara. Tumutugtog ito ng mga kanta at sumusunod sa kanya sa buong bahay. Hindi na makayanan ni Sara ang lahat ng ito, kaya pumunta siya sa basement upang magbigti. Sa mismong sandaling yon, naramdaman niya ang presensya malapit sa kanya. Nagbago ang isip niya, ngunit bago niya matanggal ang lubid, may sumipa sa upuan palayo, isang tao mula sa sulok. Kumuha na ng larawan habang siya'y nakabitin hanggang mamatay. May mga gamit mula sa ospital na nakalapag sa isang mesa malapit dito. Si Julia, ang kambal ni Sara, nakatira ng malayo sa kanya. Habang nakabitin si Sara hanggang sa mamatay, biglang bumagsak si Julia. Naramdaman niyang may mali, kaya nagpasya siyang bisitahin si Sara. Dumating sina Julia at ang asawa niyang si Isaac upang hanapin si Sara at natagpuan siyang patay sa basement. Parehong may sakit sina Sara at Julia na unti-unting lumalala ang kanilang paningin, hanggang sa tuluyang mabulag. Ngunit mas nauna nang lumala ang paningin ni Sara kaysa kay Julia. Sa bahay, iminungkahi ng pulis na ideklara itong kaso ng pagpapakamatay. Pinaghihinalaan niyang na-depress si Sara dahil sa kanyang pagkabulag, kaya nagpakamatay siya. Ngunit iginiit ni Julia na hindi ito totoo, dahil naghihintay si Sara ng donor para maibalik ang kanyang paningin. Naniniwala siyang hindi ito pagpapakamatay, kundi pagpatay. Sinabi ng pulis kay Julia ang tungkol sa isang bulag na babaeng nagngangalang Soledad, na madalas kausap ni Sara. Binisita ni Julia si Soledad at nalaman ang tungkol sa Bauman Center, isang lugar para sa mga may kapansanan. Sinabi ni Soledad na nagkaroon ng mga bagong kaibigan si Sara doon. Pumunta si Julia sa lugar na yon. Habang naroon, narinig niyang nagchismisan ng isang grupo ng mga bulag na babae tungkol kay Sara. May nobyo si Sara na kasama niya sa isang hotel sa Bella Vista. Napansin ng mga babae ang presensya ni Julia at hinfront siya. Nang ipakilala niya ang sarili, tinanong nila kung sino ang kasama niyang lalaki. Nagulat si Julia dahil mag-isa lang siyang dumating. Ngunit nararamdaman ng mga babae na may nakatayo sa likuran niya. Nakita ni Julia na may lumabas na tao. Hinabol niya ito hanggang makarating sa isang maliit at madilim na kwarto. Nasa harapan niya ang tao, ngunit hindi niya ito makita dahil sa dilim. Nag-flash ng camera ang tao na nagpa-distract kay Julia, at nakatakas ito. Nagsimulang humina ang paningin niya. Gusto ni Isaac na umuwi na si Julia, dahil ang anumang stress ay maaaring maging dahilan upang tuluyang mawala ang paningin niya. Ngunit nakumbinsi niya itong pumunta sa Bella Vista para magbakasyon. Sa totoo, gusto niyang malaman kung sino ang nobyo ni Sara na binanggit ng mga bulag na babae. Pagdating nila sa Bella Vista, pinili niya ang hotel kung saan tumuloy si Sara kasama ang nobyo nito. Sa hotel, wala siyang mahanap na record tungkol sa nobyo ni Sara. Sa tanghalian, sinabi ng isang waitress na ang kambal niya, si Sara, ay sumailalim na sa eye operation. Kaya nalito siya kung bakit magpapakamatay si Sara kung naisagawa na ang operasyon. Pagkatapos, isiniwalat ni Isaac na sinabi ng doktor ni Sara na hindi naging matagumpay ang operasyon sa mata niya. Ayon sa doktor, ito ang dahilan kung bakit nagpakamatay si Sara. Habang aalis na si Julia sa hotel, sinabi ng isang janitor na nagngangalang Crespulo na may natagpuan siya sa kwarto ni Sara. Inihatid niya si Julia sa kwarto ni Sara at binigyan siya ng susi na pag-aari ni Sara. Sinabi rin ni Crespulo na mag-ingat siya sa lalaking nasa dilim. Sa sandaling yon, naramdaman ni Julia na may nasa likuran niya. Tumakbo ang tao bago niya ito mahuli. Pumunta sina Julia at Isaac upang kunin ang surveillance camera footage para matukoy kung sino ang kasama ni Sara. Pumasok si Isaac upang kunin ang footage, ngunit hindi na bumalik. Nang tiningnan ni Julia, wala na si Isaac doon.
Nawala rin ang lahat ng footage. Iniulat niya sa pulis ang pagkawala ni Isaac at sinabi ang tungkol sa hindi nakikitang lalaki. Sa sandaling yon, makikita natin si Crespulo na naliligo sa bathtub. May pumutol sa bombilya sa itaas niya, na-electrocute siya hanggang mamatay. Hinanap siya ng pulis at ni Julia, at natagpuan siyang patay. Sigurado na si Julia na ang hindi nakikitang lalaki ang pumatay kay Crespulo at kinuha ang asawa niya. Dahil sa pag-aalala kay Isaac, nagkaroon siya ng seizure na lalong nagpahina sa kanyang paningin. Pumunta siya sa doktor, na nagsabi sa kanya na wala pang isang buwan bago siya tuluyang mabulag. Inayos ng doktor ang isang eye transplant surgery para sa kanya. Nang gabing yon, bumalik siya sa bahay ni Soledad. May asawa at anak na lalaki si Soledad na nagngangalang Angel. Iniwan siya ng asawa niya, at si Angel ang nag-alaga sa kanya sa loob ng 10 taon bago biglang umalis isang araw. Di nagtagal, natagpuan ng pulis ang huling lokasyon ni Isaac sa isang motel. Natagpuan din nila ang wedding ring niya sa kwarto kung saan siya tumuloy. Habang nag-uusap ang inspector at si Julia sa motel, dumating ang isa pang opisyal na nagsabing may tao sa bahay ni Julia. Bumalik silang dalawa. Pumasok ang inspector sa isang kwarto. Nang marinig ni Julia ang ingay mula sa basement, bumaba siya upang tingnan. Ngunit dahil sa kanyang paningin at sa dilim ng kwarto, wala siyang makita. Naramdaman niya ang kwarto at biglang nahawakan ng isang lalaki. Natakot siya at nagsimulang sumigaw ng tulong. Dumating ang inspector at pinakalmahan siya. Biglang bumalik ang ilaw. Nakabitin ang katawan ni Isaac sa kisame. Nagpakamatay siya. Ngunit kahit nakabukas na ang ilaw, hindi na makakita si Julia. Tuluyan na siyang nabulag. Kinabukasan sa ospital, sinabi ng inspector kay Julia ang tungkol sa suicide letter ni Isaac. May 6 na buwang affair si Isaac kay Sarah bago ito namatay. Nagpakamatay siya dahil hindi na niya kayang magsinungaling kay Julia. Ilang araw pagkatapos, sumailalim si Julia sa eye surgery. Kailangan niyang magsuot ng benda sa kanyang mga mata sa loob ng isang linggo. Pagkatapos lamang nito malalaman kung matagumpay ang operasyon. Sa panahong ito, mananatili siya sa bahay ng kanyang kambal sa ilalim ng pangangasiwa. Binigyan siya ng ospital ng isang caretaker na nagngangalang Ivan, upang tulungan siya sa bahay. Binigyan siya ni Ivan ng device na isinasabit sa leeg, para tawagan siya anumang oras na gusto niya. Nang gabing yon, nanaginip si Julia ng masamang panaginip tungkol kina Isaac at Sarah na tinatanggal ang benda niya. Nagising siyang natatakot. Pagkatapos, narinig niya ang mga yabag mula sa labas. Tinawag niya si Ivan sa device. Sinabi nito sa kanya na lumabas ng bahay. Nakatakas siya. Sa sandaling yon, may kumuha ng susi na ibinigay sa kanya ni Crespulo. Dumating ang pulis kinabukasan, ngunit wala silang nahanap na ebidensya ng pagsalakay. Mapagmahal na pinalitan ni Ivan ang benda ni Julia. Sa susunod na mga araw, inalagaan niya ito ng mahusay. Pinalitan ang mga benda, nilutuan siya, nakikinig ng musika kasama niya, at marami pang iba. Ngunit sa lahat ng mga oras na yon, hindi natin nakita ang mukha ni Ivan. Sa ikatlong araw, hiniling ni Julia na manatili si Ivan para uminom. Nag-usap sila tungkol kay Isaac. Pagkatapos nito, hinalikan niya si Ivan. Nang gabing yon, nagising si Julia mula sa isang bangungot. Habang kinukuha niya ang kanyang wedding ring sa gilid ng mesa, nakita natin ang isang set ng gamit mula sa ospital na katulad ng nasa gabi ng kamatayan ni Sarah. May humawak sa kanya mula sa likuran at sinubukang mag-inject ng droga. Nagising siya rito, at sa wakas nahawakan niya ang lalaki. Natakot siya at tumakbo palabas ng bahay patungo sa kapitbahay na si Blasco. Nasa bahay rin ang anak nitong si Leah. Pinapasok siya ni Blasco ngunit sinimulang gambulin si Julia.
Di nagtagal, nagulat siya nang makita ang susi ni Sara sa bahay ni Blasco. Kinuha niya ito. Nakatakas siya mula sa bahay ni Blasco at nagtago sa isang sulok habang tinatawagan si Ivan para humingi ng tulong. Sa wakas, dumating si Ivan upang iligtas siya. Natakot siyang pumasok sa sariling bahay, kaya dinala siya ni Ivan sa bahay nito. Doon, sinabi niya kay Ivan na natagpuan niya ang susi ni Sara sa bahay ni Blasco. Pinaghihinalaan niyang si Blasco ang hindi nakikitang lalaki. Umalis saglit si Ivan nang lapitan siya ni Leah. Sinundan niya sila roon at pumasok sa bahay sa pamamagitan ng bintana. Sinabi ni Leah kay Julia na siya ang nagnakaw ng susi mula sa bahay niya at alam niya kung sino ang pumatay kina Sara at Isaac. Ito ang hindi nakikitang lalaki si Ivan mismo. Isiniwalat ni Leah na malapit siya kay Sara noon at marami siyang alam tungkol sa hindi nakikitang lalaki. Hindi naniwala si Julia ngunit iginiit ni Leah na ang susi ay nagbubukas ng isa sa mga kandado sa bahay ni Ivan. Nilalason ni Ivan si Julia upang mabulag siya, tulad ng ginawa niya kay Sara. Sinabi ni Leah kay Julia na pumunta sa banyo at manatili roon hangga't hindi nakakahanap ng paraan si Leah para makatakas. Nang bumalik si Ivan, hiniling niya rito na dalhin siya sa banyo. Binuksan niya ang benda, 4 na araw bago ang nakatakda. Sa kabutihang palad, matagumpay ang operasyon, at natuwa siya na naibalik ang kanyang paningin. Mabilis siyang lumabas at pumasok sa isa sa mga kwarto. Nagulat siya nang makita ang maraming larawan ni Sara at kanya sa dingding. Lumabas si Julia sa kwarto upang hanapin si Leah, ngunit nakita niya ang katawan nito na sinaksak sa dingding. Pinatay rin ni Ivan si Leah. Natakot siya at umupo sa sulok habang umiiyak. Sa sandaling yon, pumasok si Ivan sa kwarto. Nakita natin ang kanyang mukha sa unang pagkakataon. Puno ito ng dugo ni Leah. Nagkunwari si Julia na hindi matagumpay ang operasyon at bulag pa rin siya. Ipinahayag ni Ivan ang pag-ibig niya sa kanya. Nasa kusina na sila ngayon. Nakita niyang nilalagyan ni Ivan ng droga ang kanyang tasa ng tsaa. Pinalitan ni Julia ang kanyang tasa ng kay Ivan. Hindi ito napansin ni Ivan ngunit naging kainahinala siya. Dinala niya si Julia sa freezer at hiniling na buksan ito. Sa loob ay ang patay na katawan ng tunay na Ivan. Napasinghap si Julia, na nagbigay ng senyales na nakakakita siya. Tinawag siyang sinungaling ng pekeng Ivan. Dinala niya si Julia sa bahay ni Sara, ngunit nagawang makatakas ni Julia patungo sa bahay ni Soledad. Doon, hiniling niya kay Soledad na tawagan ang pulis. Ngunit pumasok si Ivan bago pa man ito magawa. Tinawag ni Ivan si Soledad na nanay, na isiniwalat na siya pala si Angel, ang anak nito. Humingi ng tulong si Julia kay Soledad na tawagan ang pulis. Ngunit kinumbinsi ni Angel ang nanay niya na hindi siya pumatay. Pagkatapos, hinampas ni Soledad si Julia sa ulo gamit ang telepono. Na-realize ni Angel na nakakakita ang kanyang nanay. Sinabi ni Soledad sa kanya na wala siyang magiging kwenta kung wala siya. Nagalit si Angel kaya sinakal niya ito. Gusto niyang mabulag muli ang nanay niya. Tinusok niya ang mga mata nito gamit ang karayom. Nang magising si Julia, nasa basement siya ng bahay ni Sara. Nakaupo si Angel sa harapan niya. Inimpake niya ang lahat ng damit ni Julia at plano niyang dalhin siya upang mamuhay kasama niya. Habang sinimulan niyang halikan si Julia, kumuha si Julia ng kutsilyo at sinaksak siya sa binti. Mabilis siyang tumakbo palabas ng basement at ikinulong siya roon. Ngunit hindi siya makalabas ng bahay. Tinawagan niya ang pulis. Sa mismong pagkakabasag ni Angel sa pinto, pinatay ni Julia ang lahat ng ilaw sa bahay. Napakadilim nito. Gumamit si Angel ng flash ng kanyang camera upang hanapin si Julia, at natagpuan niya ito. Habang sinubukan niyang saksakin si Julia, dumating ang pulis.
Ngunit hindi rin sila makakita sa madilim na kwarto. Kinuha ni Julia ang isa sa mga flashlight ng pulis at itinapat kay Angel sa sulok. Sa wakas, nasilayan ang anino. Hindi kinaya ni Angel ang pagkakatingin sa kanya ng maraming tao, kaya't sinaksak niya ang sariling lalamunan at namatay. Makalipas ang ilang linggo, nasa ospital si Julia. Natuklasan niya na hindi na maibabalik ang pinsala sa kanyang bagong mata, dahil patuloy siyang nilason ng kanyang pekeng caretaker. Gamit ang kanyang huling oras ng paningin, nagpaalam si Julia sa bangkay ni Isaac. Isiniwalat na siya ang nag-donate ng mga mata kay Julia. Natapos ang pelikula habang nakazoom ang kamera sa mata ni Julia. Ngayon, para sa paliwanag, parehong may kondisyon sina Sarah at Julia na tinatawag na degenerative vision. Dahil dito, unti-unting nawawala ang kanilang paningin, hanggang sa tuluyang mabulag. Nauna nang mawala ng paningin si Sarah kaysa kay Julia. May pagkahumaling si Angel sa mga bulag na babae. Tinuturing niya ang sarili bilang hindi nakikitang lalaki. Ito ay isang metapora para sabihing wala siyang kaibigan o pamilya. Walang napapansin sa kanya kapag naroon siya dahil hindi siya mahalaga. Sa paglipas ng panahon, natuto si Angel na maging palihim at epektibong manaktik sa mga biktima. Inalagaan niya ang kanyang nanay na si Soledad sa loob ng 10 taon na akala niya ay bulag. Si Soledad lamang ang kausap niya. Napuno ng galit si Angel sa lahat ng hindi napansin o nagmalasakit sa kanya. Gayunpaman, nahulog ang loob niya kay Sarah, at pagkatapos kay Julia. Ayon sa kanya, ang mga bulag na babae lamang ang makakaramdam ng kanyang presensya. Sinabi ni Sarah sa kanyang iba pang bulag na kaibigan sa Center for the Blind na may dine date siya. Ang taong ito ay si Angel. Nang maoperahan ang mga mata ni Sarah, pumunta siya kasama si Angel sa isang hotel sa Bella Vista sa loob ng isang linggo. Sa puntong ito, nakabenda pa ang kanyang mga mata. Hindi natin sinabi kung paano sila nagkakilala ni Angel. Marahil ay nagpanggap siya bilang caretaker niya, at ang kanyang empatiya ang nanalo kay Sarah. Ayaw ni Angel na maibalik ang paningin ni Sarah. Sinigurado niyang palihim siyang tinuturukan sa gabi ng mga kemikal na sumisira sa optic nerve. Idineklara ng doktor na hindi naging matagumpay ang operasyon. Nalaman ni Sarah na may sumusunod sa kanya. Nararamdaman niya ang presensya nito at kinasusuklaman niya ito. Kaya pinatay siya ni Angel. Nang dumating si Julia upang hanapin si Sarah, nakita ito ni Angel bilang isa pang pagkakataon sa pag-ibig. Ngunit palaging nasa tabi ni Julia ang kanyang asawa, kaya't pinatay rin ni Angel si Isaac. Gayunpaman, tinulungan ni Leah, ang anak ng kapitbahay, si Julia na malaman ang tunay na intensyon ni Angel bago niya tuluyang mabulag si Julia. Sa huli, ginawa siyang nakikita ni Julia sa lahat. Palagi siyang naging malungkot na tao, kaya nang mapako ang mga mata ng mga pulis sa kanya, hindi niya ito kinaya, at nagpakamatay siya sa dulo. Mag-subscribe para sa higit pang ganitong mga video, i-on ang notifications, at mag-iwan ng like upang matulungan ang channel. Salamat sa panunood.